Hi guys! Ngayon, susunduin namin si Aling Maliit gamit ang motor! So, eto na nga guys, sumakay na ako sa motor at kasama ko ang aking kapatid. Kasi hindi pa ako masyadong marunong magmotor, baka kami ay magsemplang lang ni Aling Maliit. Kaya let's go guys! Woo! Dito nga pala sa part na to ay ako'y bumaba kasi lubak-lubak ang daan. Hindi kaya guys kapag may suno, oh. Baka magsemplang. Kaya tara, takbuhin natin. Let's go! Sa may patag, di na ako sumakay. Yan, grabe naman yung daan namin guys. Dati ang pangit pero ngayon may grava na oh. Huh, grabe naman ang barangay namin. Yaman ah. Medyo malayo nga pala guys ang school nila Aling Maliit at Sakmo. Kita nyo naman 'di ba, lupa munang dadaanan bago magkakalsada. Kaya nga kayo bumili ng service nila guys para naman di na kayo mahirapan sa paghahatid at pagsundo sa kanilang dalawa. Este sa kanilang magkakapatid. Ang layo kasi diga. Isang diretso yan guys. Tapos, meron pa dyang likuan, yarn. Tapos, dire-diretso lang. Yan, medyo malapit na. Tapos, dire-diretso lang guys. Yan ang malapit ng school nila Aling Maliit. Eto na, malapit na. Pagbaba nga pala namin guys, sakto yan, labasan na sila. Aling Maliit dito, Aling Maliit, saan ka pupunta? Bye-bye! Nagbabay pala siya. Nga pala guys, kasabay niya rin pala ang pinsan niya kasi sabay silang lumabas. Parehas grade 1 eh. Ang sabi ko, baka hindi kayanin ng motor pero feeling ko kaya naman kasi maliliit naman tong mga to. Kaya try na natin. Yan, masayang masaya si Aling Maliit o nakasakay ng motor. Aling Maliit, tingin muna dito Aling Maliit. Ayaw tumingin eh. Hoy, Aling Maliit. Aling Maliit, tingin muna dito. Ayaw talaga guys. Happy happy ang bata. Yearn. <laughs> Bungi. Guys, dito nga pala sa part na to, ako'y bumaba na. Kasi medyo malambot pa yung daan namin, bagong lagay lang kasi yung grava. Tapos yan si Aling Maliit, ang agang nakauwi kasi nakamotor, may service. Happy happy na naman ang batang are. Pero teka lang guys, may natawag sa isa kong cellphone. Wait lang. Sasagutin ko muna, baka aray Shopee na naman. Aling Maliit, kunin mo nga Shopee ko. Sana magbago na ang mga kapatid mo.
Mabait na kami, Kuya Diga.
Mabait na nga kayo. Mabait na sila guys.
Maganda pa kami, oh.
Maganda.
Oo nga.
Oh, maganda daw sila, diba?
Chup.
Ay, hindi pala guys magbabago ang mga yan. Ganyan talaga, mga maldita. Asan yung isa mo pang kapatid po? Ayun oh, tuturuan ako magmotor guys. <laughs> Sana hindi ako magdagasa guys. Sumemplang. <laughs> Let's go! Ngay, turuan mo ako magmotor. <laughs> Charan!
<laughs> Oh my God! Ano? Pag ako na. Guys, nakakatakot magmotor, <laughs> grabe. Kayo ba, marunong rin ba kayo magmotor? Comment nyo kung marunong ka na. Tay! Tay! Ay, nagkapaulan ng dalawa, oh.
Ay, okay,
Patay kayo, papaluin na naman kayo. Ano na naman yan?
May Shopee na naman.
Hoy, lala, binat, binat, ay, tamo, ang tataray talaga. Pag ara nabasag, lagot kayo sa akin, dalawa kayo. Bubuksan ko pala. Baka gamit ko. <laughs> Ha, kawawa si Aling akin. Ay, tamo na, sayo-sayo pa. Nak, may manok pa. Shh, ano na naman po itong padala sa amin? Aling maliit.
Naulan eh. May padala na naman.
Sorry ha, sorry. Nagreklamo na sila guys. Lagi daw sa kanila pinapadala. Araw-araw na daw, di ka?
Opo. Araw-araw.
Natin. Laki ng kahon, grabe.
What is this?
Guys, ito oh. Yan. <laughs> Sinana na takaliban. Siyempre, tanggalin natin.
What is this? Sana. Ano yan? Cellphone ko yan.
Cellphone kaya ito ni Aling Maliit, guys.
Akin na yun.
Excited na ba kayo, guys? Ito na, ito na, ito na. Ito na, ito na, ito.
Yun!
Huwag kayong malikot, huwag kayong malikot, huwag kayong malikot dalawa.
Yay! Is
Charan, wait lang.
Lo, ano
Oh my
What is this
yun?
God!
ba?
<laughs> Nakabalot pa siya. Ano to?
Ano yan? What is this?
It's unbox natin to.
Ha? Ang dami.
Oh my God, guys!
Wow!
May panshake na naman tayo.
Hindi ito ay ano, ito ay citrus juicer.
Ay!
Yan, guys.
Hindi pala ginaganyan pala yun.
Buksan natin ang laman.
Yay!
Wow! Grabe, citrus juicer.
Ay, ang ganda!
Ganda nga.
May charger pa siya, guys. May charger.
Try natin to, tatry natin.
May charger.
Guys, tatry namin magawa ng or gumawa ng juice. Mga orange juice, lemon juice, di ba? Ganyan siya.
May charger pa siya, oh.
Yan. Ganyan siya tapos ganito. Tapos ito yung ano.
Ang cute!
<laughs> Ang ganda. Tatry natin. Let's go! Try na natin!
Let's go!
Guys, tatry na namin nila Aling Maliit. Oh, bumili ako ng orange.
Yay!
Yarn, let's go. Lagay natin dito at yan. Lagay natin dito at dapat ay siya ay nakalak.
Luban na.
Yan. Yan, let's go. Pindutin natin dito sa may ilalim.
Pindutan!
Yan.
Uy, nakabukas to.
Nakabukas. Saran mo muna yan. Saran muna natin to. Yan. Pindutin na natin, guys.
Sira natin.
Pindutin na natin. Yan.
Oh my God!
Ala, ang cute!
Ang cute!
Ala, ang galing. Galing naman ito.
Kakaunti.
Siya isa lang yan eh.
<laughs>
Ang galing! <laughs> Lagay na natin. Let's go. Yan. Ala, ang cute.
Kaunti.
<laughs> Kakaunti siya pero masarap.
Tikman ko nga.
O, tikmin na. Kung matamis. Sarap. <laughs>
Sarap! Asim naman. Matamis.
Tuwan-tuwa. Eh guys, so gusto mo bumili nito guys, bumili na rin kayo guys, nasa yellow basket lang. Yee! Cute!